Anong ganap sa mundo ng showbiz? Isa sa mga napag-usapan ni Ogie Diaz, Mama Loi, at Dyosa Pockoh sa kanilang showbiz-oriented vlog ang umano'y napapansin ng mga netizen kay kapamilya actress Andrea Brillantes. Nag-viral daw kasi ang isang litrato ni Blythe kung saan kapansin-pansin umano ang malaki niyang hinaharap. Espekulasyon ng mga marites ay mukhang nagpadagdag daw ang aktres. Isa-isang binasa ni Mama Loi ang mga naging komento ng mga netizen. Marami sa mga netizen ang nagsabing magaling daw mag-alaga ng jowa ang nobyo nitong si basketball star Ricci Rivero. May nagsabi pang,
Lupit! Ginawang bola ni Ricci Rivero yung boobs! Ay, nakakaloka!
2 months ago raw ay sinabihan pala si Andrea ng taga-ABS-CBN na kailangan na niyang magbawas-bawas ng timbang dahil tila napaparami na ang kain ng aktres. Tumimo naman daw sa isipan ng aktres ang mga paalala sa kanyang kailangan na niyang magdyeta.
Ang totoo, 2 months ago, sinabihan siya ng taga ABS-CBN na magpapayat kasi medyo siya ay lumusog, na talagang siya ay nag-concentrate, siya ay nag-focus na magpapayat.
Mm. Mm. Oh.
Kaya pumayat siya dahil nung araw pa ay malaki na talaga ang bubing ni Andrea.
Ah, talaga?
Eh, nung pumayat, lalong lalaki yon kasi mas humulma nung pumayat.
Mm.
Nagbigay pa ng update si Ogie na pagdating sa Enero 2023 ay magkakaroon ng proyekto sina Andrea at Kyle Echarri dahil sila na ang ipinagtatambal ngayon. Wala pang tugon, reaksyon, o pahayag sina Andrea o Ricci tungkol dito. Anong masasabi mo sa balitang ito?